Hugasan muna natin to. Madre de Agua. Ibigay natin ngayon bilang uh, merenda sa ating mga alaga. Ito, may nadagdag pala sa ating alaga dito. Ito gawin nating patining. Ito, unang kain niya to ng Madre de Agua kasi doon sa kabilang uh, kulungan, uh, hindi to binibigyan ng uh, mga merenda, mga dahon-dahon. Ito naman yung ating dumalaga na one hundred eleven days ng buntis. Maya, pakita ko sa inyo yung tiyan niya mga kababoy. At ito naman yung ating inahin. Lilipat na natin kanina ng kulungan. Kasi dati to siya dito nakalagay. At ngayon, yun nga, ay naglipat tayo ng bagong uh, gagawing patining. Kinuha natin doon sa kulungan ng aking kapatid. Kaya hinati namin tong kulungan, tapos nilagay namin sa parwing yung inahin. So ganito yung mga baboy pag may bagong uh, sampa. May bagong uh, ano, kasama sila, katulad dito sa inahin. Talagang uh, mano siya. Uh, matapang. Kaya todo lagay namin kayo na ng kawayan. Kasi ito, na ano to, kanina nadaganan niya. Sumampa kasi yung ano dito kanina, yung gagawin nating patining dito. Kaya nabali itong kawayan, kaya dinoble na lang namin to. Tapos nilagyan na rin naman ng haring dyan para hindi makalabas yung ulo ng ating inahin. Ito yung one hundred eleven days, tatlong araw na lang, manganganak na siya. Pero sobrang liit ng tiyan. Pakita ko po sa inyo. Sabagay, uh, dumalaga pa lang naman ito mga kababoy, unang anak niya. Kung ikukumpara natin sa inahin natin dati, uh, medyo may uh, kaibahan talaga yung uh, tiyan, laki ng tiyan. Ito, dumalaga, kaya uh, expect na lang din natin na uh, hindi na talaga natin ma-perfect yung uh, dami ng uh, biik niya. Sabagay, unang beses pa lang naman, bawi na lang tayo susunod. So ngayon, uh, nagsisimula na nga nagpula yung dulo ng didi niya. Yan, ito, sa one hundred eleven days. Ayan, nanghingi pa siya ng ano, nakulangan pa siya ng Madre de Agua. Tapos ito naman, two months na to. Ito yung anak ng ating uh, inahin doon. Yung inahin natin, two months na rin yung uh, buntis. Nasa sixty-one days na ngayon. Tapos ito, uh, lampas uh, two months na. Mga tatlong araw lang yung pagitan mula nung uh, winalay natin to. Kasi na-E I din agad yung ating inahin. Mga tatlong araw lang yung pagitan, lumipas. Na-E I agad. So, nasa two months na yung ating uh, patining.
Yan, unang kain po po ito niya ng Madre de Agua, oh. Kaya hindi pa siya gaanong malakas kumain ng Madre de Agua. Kasi doon sa kabilang uh, kulungan, hindi to nakakatikim ng mga uh, merenda. Uh, pure feeds talaga yung pinapakain nito doon. Mm. Nasa, ano na lang, mga limang araw. Uh, kung one hundred fourteen days to mga anak, nasa tatlong araw na lang na pag-aantay. Uh, baka lalampas to mga kababoy. Yung pag, uh, ano na to, mga anak tong ating inahi, ano, dumalaga. Tapos yung ano niya, ari niya, ha, nag-umpisa na talagang mamaga at mamula. Yun, oh. Hindi lang natin masyadong i-focus kasi eh, ano ni YouTube, pag i-upload natin yung video. Parang inire-restricted niya yung video natin pag may nakalagay na mga ganun na parte ng uh, katawan ng baboy. So, ito yung update natin. one hundred eleven days na to. So, tatlong gabi na lang. Puyatan na naman to. At ito yung inahin natin. sixty-one days na buntis. Masyadong mainit ngayon, kaya ano, pinaliguan natin to kanina. So, ito yung nadagdag natin sa ating mga alaga. Itong ating gagawing uh, fattening. Uh, dapat kasi nabenta namin to ng uh, panglitsyon. Kaso nung sunod-sunod na ulan dito sa Davao Oriental, uh, wala pong mga buyer ng baboy na nakapasok. Kaya lumipas po yung mga two weeks siguro yon. Uh, kaya hindi na siya pwedeng mabenta pang lechon. Sa ngayon, yung ganitong katawan, yung presyohan na nito ay uh, presyo na po ng pangkatay. Kaya malulugi po tayo kung pepresyohan po natin ito ng uh, presyo ng pangkatay. Yung live weight ngayon na one, nasa one seventy nga lang yung kuha nila ngayon. Kasi lugi daw pagkakatayin at hindi na rin daw ito pwede pang lechon. Kaya yung na ano natin, gagawin na lang natin tong uh, fattening. Mga isang sako na feeds. Uh, maubos natin ito. Tsaka natin to siya ibenta. So, ito lang po muna yung update natin mga baboy. Ito yung update natin. Uh, may dagdag po tayong aalagaan na gagawing fattening. At yung ating dumalaga na one hundred one, uh, one hundred eleven days na pong buntis. Happy farming po sa lahat!